Bluewin. Yes. Yes.
Kaya nag-U-turn ako, ipapakita ko sa inyo. Kasi kapag ganun natin yung lure, kapag ganun natin siya. Kapag ganun, papa U-turn. <laughs> So, tama. Fish on, fish on. Tama yung U-turn, guys. <laughs>
Ma-fish on ko na ba? Ako si Erwin, isang O F W dito sa Japan. Para labanan ang homesickness at stress, natagpuan ko ang mundo ng lure fishing. Ngayon, may isa akong malaking misyon. Ang mahuli ang mailap na monster mamaw na Wrangler Seabass. Gamit lamang ang fishing lures. Makuha ko na kaya? Mahuhuli ko na ba? Tara, simulan natin ang pag-hunting.
Welcome guys sa ating bagong challenge na naman. So ngayong gabi, dahil maliliit yung mga isda, mag-start na tayo dito sa uh, Karashi ng Megabass. Kasi target natin yung hako anak mana. So nung isang gabi guys, nagka-cast ako doon sa malayo. Doon ako sa malayo nagka-cast, tapos dito lang yung sea bass sa harapan ko. Isa sa tip na natutunan ko sa pagbabasa sa mga vlog, fishing vlog at saka sa panonood sa YouTube at uh, experience ko na rin ay yung pagta-target ng mga isda sa malalapit. Kasi nung nagsisimula nga ako, cast ako ng cast sa malalayo. Kaya yung mga lures na binibili ko, yung mabibigat kasi gusto kong makapag-cast sa malayo. So ano yun, yung misconception natin. Kasi uh, kala natin yung isda nasa malayo, kaya bili tayo ng bili ng lure na, mabi- na mabibigat para makapag-cast sa malayo. Ngayon naman, dahil nga mabigat yung lures na yun, mabilis siyang mag-sink. So, mabilis siyang masabit. Kaya nung nagsisimula ako sa fishing, ang dami kong lures na nasasabit. Tapos bili ako ng bili ng mga lures na mabibigat kasi nga hindi pa ako makapag-cast ng malayo at akala ko yung isda ay nasa malayo. Pero over time, napansin ko na especially paggabi, na nandito lang, dito lang sa baba yung isda. So kadalasan, ang nahuhuli ko ay nasa ano lang, nasa three meters away, five meters away sa harap ko. Kaya sa night fishing, ito yung tip, ay mas maganda na mag-target ka sa, sa malalapit lang. Kasi nandiyan yung isda.
Ilang beses ko na na yung nakita, ilang beses ko nang napatunayan niya yung catch record ko sa five meters, ten meters away lang sa baybayin yung makukuha. Of course, meron sa malalayo, doon sa tinatawag nila na Ryushi, center ng center ng alon. Pero merong mga isda predator na nandito lang sa may paanan natin. Kaya yung second tip, at ito yung ginagawa ko, kaya di ba pag nag, uh, napapanood niyo yung video ko, uh, pagpasok na pagpasok ko sa spot ay pinapatay ko yung ilaw at dahan-dahan akong papasok kasi ang ginagawa ko is magka-cast lang ako dito lang sa malapit. So, kaya hindi natin, kung nagsisimula tayo sa lure fishing, hindi mo kailangang mag-cast sa malalayo. Hindi mo kailangang bumili ng mabibigat na lure kasi masasabit yun. Ay, dodonate ka na naman. Oh! Oh! Ay, nahulog! Di ba? Kasasabi ko lang. Ay, ayan lang, oh. Nahulog! Kasasabi ko lang. Ito, oh. Diyan lang siya, oh. Mga three meters. Wala pang three meters. Ayan lang, oh. Kasi nagkukwento ko, di ba? Hindi ko <laughs> Pero maliit lang siya, guys. Mga twenty, twenty, thirty centimeters lang. So, hindi ko na hook set. Kasi nagkukwento ako, nagulat, di ba? So, yan. Yan yung tip ko, di ba? Proven na proven. Ngayon pa lang. So, pang limang cast ko pa lang yata. So, merong isda sa malapit. Kaya, kung nagsisimula ka sa lure fishing, hindi mo kailangang mag-cast sa malalayo. Mas maganda, gumamit ka ng maliliit, magagaan, at cast ka lang sa malalapit, especially sa night fishing, cast ka lang sa malalapit kasi nandyan lang yung isda. Hindi ka pa masasabit. Kasi ang magiging, naging problema ko noon, every time na nag, uh, nagka-cast ako, nasasabit yung lure ko kasi hindi ako marunong mag-control ng lure. So mahulog siya kasi mabibigat. Kasi gusto kong mag-cast sa malayo. Wala akong kuhang isda, nasasabit yung lure ko kasi yung isda paggabi, nandito lang sa mabababa. Diyan lang siya, oh. Ito naman ang gagamitin natin. Sinking pencil na may lip. Dito tayo sa blue reef. Right side. Lang siya. Fish on, fish on. Fish on, fish on, fish on.
Yes! <laughs> Ah! Yes! Blowin! Yes! Blowin! Yes! Yes! So yun guys, gaya ng sinabi kong tip. So kanina muntik tayo makahuli ng isda. Diyan lang sa malapit. So mga three meters. Ngayon naman, mga nasa, siguro nasa ano lang, wala pang ten meters, nasa seven to ten meters. Uh, nag-cast ako straight or cross. And then nag-drift ako. So pag U-turn ng lure natin, itong uh, Blowin eighty, kinagat niya. So ulitin lang natin. So malamang nandyan pa. Kasi dito, magulo yung isda sa right side, yung mga bait fish. Dito din sa left side, magulo din. So nagka-cast ako dito, wala. So dito nagka-cast din ako sa, sa ibaba, wala. So dito ako nagka-cast sa gitna. So try ulit natin sa gitna. Pag nagpapanik yung mga isda, so meaning merong predator sa ilalim. Ginawa ko, nagka-cast ako ng sa, sa Sigbin Mono. Talagang ano lang, pag ano ko sa kanya, eh, talagang slow retrieve. Meron pa dito guys, may tumatalon-talon pa. May feeling ko meron pa dyan eh. Um, natatakot ako na pag mag-cast ako dyan sa uh, kanan, wala nang hangin yung line ko, masasabit ako sa puno. Mm-hmm. Ah! Ito dito sila. Meron dito guys eh. So, nagdi-drift ako, pinapaganon ko. So ngayon, nagsistraight ako ng natural drift kasi hindi ko siya makuha. So mag-natural drift ako, papaganon ako sa kanya. Imbis na mag-U-turn. Imbis na mag-U-turn ako, ihaharap ko yung ulo ng lure ko sa kanyang ulo.
Wala, hindi pwede. Talagang U-drift siya. So, mag-U, mag, ano tayo, U-drift. Dahil mag-U-drift ako, tatalikod ako sa inyo guys. Pwede papaganon natin yung lure. Papaganon natin siya. Papaganon, papa U-turn. <laughs> So, tama. Peace on, peace on. Tama yung U-turn guys. <laughs> Ay, nawala. Sa, oo. Ito na yung net ko. Ah, ah, tama yung U-turn. Come on, pasok dito. Ah. Uy, huwag ka mawala kasi eh, minsan lang tayo makakuha ng pangalawang seabass. Yes!
Ha, first time natin na makakuha ng sunod-sunod na seabass na talaga na safety natin. Pasok sa net. Yes! Tama, di ba? U-drift. And guys, nag-U-drift ako. Pinaganon ko. Pa U-turn. Nung pag U-turn ng lure, kinain niya. Yes! Yes! Pangalawa. Siya sa atin guys, pero yan. Kinain niya talaga. So, effective yung ating U-drift. Yes!
Release natin guys. forty. So, pangalawa. First time natin na makakuha ng pangalawang seabass na nakuha natin kasi usually yung pangalawa ko hindi ko nakukuha. Yan. Yan lang sa malapit siya guys. Okay. Okay. Yan. Bye bye. Thank you.
So yan guys, itatry ulit natin yung Blowin A T S, yung ating hit lure ngayon. Meron pa dyan. Cross muna tayo. Nakuha.
Why, oh why, oh why, oh why, oh why, oh why, oh why.
Malapit ay talaga siya. Guys, malapit.
May pumitik dito guys. Dito.
Change tayo ng lure guys. Dito tayo sa Sinicon. Target natin yung malayo-layo muna. Dito tayo sa Sinking Pencil Silent Assassin na eighty S. So ito mas malayo. Nakakas na ito kaysa sa blowing. Ah, pareho lang pala. May isda dyan guys oh. So either kurodai yan or karpa. Nagulat siya. Or baka seabass. Pisot, pisot, pisot.
Why, oh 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 why.
Hindi nakuha. Try lang natin. Pero dito malapit lang talaga siya. Dito tayo sa malapit lang guys. Yan. Na wala pang ten meters. Kasi yung hako pattern yung sinusundan natin kaya mal- maliliit na lure ang ginagamit natin. Ito yung natutunan ko pag, uh, pag may misbite doon sa lure na ginamit mo. Tapos hindi nakuha. Change tayo ng profile ng isang lure. Kaya bumalik ako doon sa hit lure na blowing. Tapos wala. So, ibig sabihin, ito kasing Silent Assassin mas mabigat to ng konti. So, ibig sabihin mas malalim yung range ng ano ng isda kanina. So ibabalik natin sa Silent Assassin. So ang gagawin kasi natin is yung ano yung hit lure mo, I mean ano yung nag-misbite. So hindi mo nakuha, papalitan mo yung profile ng lure, yung swimming range niya. So ginawa ko is tinaas ko. So hindi. So malamang nasa ibaba yung seabass. Kaya ibinalik ko ngayon sa hit sa lure na may misbite. Actually, bite na yun na unset na ano ko natin. Then pagkatapos nito, kung hindi talaga, ibababa ko naman. Gamit tayo ng mas mababa na ano, na lure.
May dalawa kong bite, miss bite dito lang. Yung isa hindi ko na hook set gamit yung Silent Assassin kaya ibalik ko sa hit lure natin ngayong gabi. Nasa uh, bumilis.
Ang gagamitin natin guys, maliit na rolling bait. Balik tayo guys dito sa ating uh, pinakaunang lure, Karashi. At dito na naman nagtatapos yung ating fishing adventure kung saan target natin na makakuha ng ranker na mamaw dito sa Tokyo. At yun nga, na-prove natin yung uh, hako pattern kung saan gamit natin yung maliliit na mga lure ay nakakuha tayo ng seabass dahil ngayon yung season ng mga hako, yung maliliit na mga anak ng uh, banak na siyang tinatarget ng seabass. So na-prove natin yan. At sa video din natin habang dinidiscuss ko yung theory ay talagang na-prove natin yung reef fishing. Para sa ating next na fishing adventure, mag-subscribe lang dito sa ating YouTube channel. Ito si Erwin sa Fishing Sigbin. Hanggang sa muli. Fish on! Fish on!